Magsilbi tayo sa bayan na maayos para ang tao ay magtiwala sa atin at tayo ay lalaban ng sabay. Pero sila, ito mga ito, ang alam lang nila ayuda. Alam lang nila pera. Because mga matatagal na politiko na ito ay mga pamilya nila. Hindi nila natutunan paano magsilbi sa taong bayan. Ang alam lang nila magpamudmod ng pera. Sa tagal nila sa serbisyo, sa tagal nila sa gobyerno, hindi nila natutunan kung paano mag-build ng kalsada. Nakapunta na ba kayo sa Tacloban, Samar, Leyte, di ba? Napakasama ng kondisyon dyan. So, nakita natin yon. Hindi sila marunong magsilbi sa bayan na alam na alam ni PRRD kung paano at saka yung mga former <laughs> na officials. So, anyway, in closing, may I just say that I'm so grateful to have sat with you, to have, and hindi pa naman tapos, pwede pa tayo mag-usap. Yeah. Yeah, maraming salamat. Yeah.
Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan!
Pwede bang ano, pwede ko bang hingiin na, Link, pwede ba? Yung kumanta tayo, pwede ba? Pwede bang kumanta tayo ng ano? Kasi ano, marami akong pwedeng sabihin, writer ako, di ba? So, but there are times when we need to stop talking and take that silence, and most of all, to sing, kasi what is in our hearts is in a song. Okay, so maraming maraming salamat. Huwag itong mga nakaluklok sa pwesto ng mga abusado, gusto nila lang paniwalain sa atin ang kasinungalingan na sila ang totoong may kapangyarihan. Hindi totoo yon. Ibinigay natin yon at tayo lang ang pwedeng kumuha sa kanila nun. So maraming salamat mula sa ating mga kababayan sa Pilipinas na iisa tayo kahit nasaan tayo sa mundo. Okay.